Ah, ganun.
Inaasahang pangungunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagsusulong sa isyu ng Code of Conduct in the South China Sea upang mabilis ang pagtalakay at makabuo ng konkretong hakbang sa kanyang pagdalo sa Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia sa May twenty-six at twenty-seven.
Sige.
Ito ang uh, isa ang Pangulo sa mga ASEAN leader na dadalo sa pandaigdig summit sa Malaysia kung saan inaasahang tatalakayin ang mga mahalagang issue sa rehiyon, kabilang na ang Code of Conduct in the South China Sea upang mabawasan ang tensyon at magkaroon ng katatagan sa ASEAN region. Ayon kay Foreign Affairs Deputy Assistant Secretary Dominic Imperial sa press briefing sa Malacanang, nagkasundo ang mga ASEAN leader na sa nakalipas na summit noong twenty twenty-three na pabibilisin ang diskusyon sa nabanggit na usapin. Na unang inihayag ni Pangulong Marcos Junior na hihikayatin niya ang mga kapwa leader sa ASEAN na maisapinal na ang South China Sea C O C upang mabawasan ang tensyon sa rehiyon. Binigyang diin ng presidente na kapag mayroong nabuong C O C, malilinawan ang mga issue at mabawasan ang panganib ng hindi pagkakaintindihan at mga miskalkulasyon sa rehiyong Asya. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Ma-